Ang lalaki idol, oh.
Oh, hala.
Hala ka.
Oh, dami!
Hindi ko makapaniwala ah. Parang walang isda dyan ah. Oh.
Sila nagalaw, no?
Oh.
Lalim. Handa ka lang idol, baka magkala.
Yung, grabe yung hagis ah.
Ang dami niyan.
Marami? Ah, marami idol.
Hindi mahila.
Hala, hinihila ka na ng ano, ng dala sa sobrang dami ng huli mo.
Ayun, nagtalo na na. Kaya tumayo dyan, idol. Baka madulas ka. Humihila, idol.
Hala ka.
Hala, hindi mahila.
Puno ata, puno.
Hindi maano. Ayun.
Ah, mapupunit yung dala, alog.
Hindi na mahila.
Mapupunit yung dala mo, idol, sa dami ng huli.
Ang, ang lalakas.
Laki, lalaki!
Ah, grabe, <laughs> laka.
Puno na naman.
Puno, idol.
Oh.
Punit ang dala sa sobrang dami ng huli, mga idol.
Grabe. Ang lalaki, idol, oh.
Oh, hala.
Hala ka.
Oh, dami!
Hindi ko makapaniwala ah. Parang walang isda dyan ah.
Uy!
Oh.
Oh.
Sila nagalaw, no?
Oh.
Ang puno.
Hindi ko makapaniwala ganyan kat ganyan na sila kadami ngayon.
Ano Hala.
Oh.
Ang lalaki, ang lalaki, idol.
Oh!
Grabe.
<laughs> Maganda ng kulay!
Ganyan na pala kadami ang isda ngayon.
Ang puno.
Punong-puno mga idol. Ah, dami na alpas. Sira-sira ang dala sa dami ng huli. Ha, punit-punit yung dala mo, idol, oh. Punit-punit yung dala mo.
Sulit, oh.
Oh. Punit ang dala sa sobrang daming huli.
Hindi ako pumapulahan, no?
Oh.
Ganda ng kulay.
Puro pula lang isda ngayon, idol, no?
Ang lalaki ng ano, yung nahuli niya, oh. Tingnan niyo naman.
Gawa ng ano lakay? Gawa ng lindol.
Ay, yung lindol, oo. Oo, yun sila mga idol, oh.
Yung mga bibihira lang makita na isda eh lumalabas.
Oh.
Lumabas lahat talaga lahat sila.
Kabsat jong lang malakas talaga. Oh.
Oh.
Grabe.
Idol. Pahinga ko ha.
Oo.
Pahinga, idol, ah.
<laughs>
Pahinga sa tropa, idol. Bigyan mo yung tropa ko.
Bigyan natin yan. Ayun.